Yan, no? Sean, musta? Fifth year anniversary namin eh. Kaya nagpunta kami dito sa London. Nandito tayo ngayon sa dito tayo sa Big Ben. Shout out kay Papi. Binidyohan ko para sa'yo, Papi. Shout out kay Tishila at kay Kuya Reynard. Gala lang muna. May sabihin ka?
Big, nandito tayo sa Big Ben, pero bakit sa atin yung view, hindi sa Big Ben?
Kumakain tayo eh. Ayan ah. A day in Westminster. Sobrang daming tao. Kalimutan ko yung gimbal ko. Hindi ko pala nakalimutan. Hindi ko pala talaga dinala. Sobrang daming tae. <laughs> Lahat sila, picture, picture, video, video. Oo, ako, vlog ako. Wala akong pakialam sa inyo.
London. Patawid ba tayo?
Papa.
Picture selfie nga tayo dyan. Selfie nga.
Paalam na, Big Ben. Kami magagala muna. Paalam. Maglalakad-lakad muna kami.
L G B T, oh.
Asan?
Kung saan maraming tao, doon natin pupuntahan. Tapos check natin kung anong meron.
Dami nakagimbal, oh.
Ah, ah. Changing of guard. Ah. Eh, sinipa ng kabayo. Eh!
Разом. Мала казав, що потім і разом щоб робили.
Sa Trafalgar. Ah.
Exit the roundabout onto Trafalgar Square, A four.
Ewan. Kain muna tayo. Malapit na tayo dun sa kakainin natin. Sobrang daming tao dun. Buti dito, chill lang. Sa ano? Sa Big Ben. Dami kaya tao. Linggo yun. Ayan na, dyan tayo kakain. Boom! Jollibee, baka naman. Yung kulay ni Jollibee dito, kakaiba.
Purple.
Purple.
Why is it purple?
Parang daming tao ah. Daming tao, mamin. Oh.
Sana may seat pa sa taas.
Begin. Ano? Nine. Ano? Chicken din tayo. Desserts? Ilan?
Ikaw.
Dalawa. Tigisa tayo.
Gusto mo yung try yung isa ko pineapple?
Ayoko na.
Ah, sige.
Okay na to. Grabe, thirty-two.
Doble-doble po kasi.
Oo nga, wait lang, wait lang. Daming Pinoy par. Cheat day today. Tagal ah. <laughs> Hindi na dumating.
A few moments later.
Finally. Hey. Thank you. Thank you. Inadapa.
Okay ka lang?
Ang par. Tagal par.
Bakit? Noon na pa yung four two three sa'yo.
Ewan. Kaya nga eh. Pero okay lang. Let's go. Kain na na. Meron tayong two-piece chicken. Siyempre, yung burger. Gravy, peach mango pie, at fries. Ang daming Pinoy dito, par. Grabe, Jollibee. Sarap. Cheat day.
Ano ko ba hindi?
Cheat day na to. Sobra.
Patikim na normal.
Paano? Sa'yo ta?
Ang laki-laki niyan, hindi ko yung kaya ubusin. Puro laman.
Lasang Jollibee naman siya, pero iba pa rin yung sa Pinas.
Ngayon, naiintindihan mo ako kung ba't pag-uwi ako, Jollibee, Jollibee.
Saka yung mga chicken kasi dito sa U K, hindi usually yung ganito, yung crunchy. Kaya sobrang hahanap-hanapin mo talaga yan.
Pinoy yung mga nagsuot.
Hmm, nakakatuwa nga eh. Si Kuya na doon, may Tagalog na talaga. Gusto niyo po na kutsara tinidor?
Hindi na Tagalog.
Oo. Parang majority ng crew nila Pinoy. Fifth year anniversary namin ni Missus as mag-boyfriend-girlfriend. So last month, first wedding anniversary namin, nagpunta kami sa sa Stonehenge at saka, saan tayo punta? Saan tayo nagpunta?
Tignan mo, last month lang.
Stonehenge nga.
Ah, ano pa?
Tsaka, ano, yung Roman Baths yun. Doon kami nagpunta. Hindi tayo nakapag-upload guys. Busy. Tayo na ulit natin mag-upload. Paunti-unti. So ito order namin lahat. twenty-three pounds. So sabi naman nila, huwag ka na magko-convert. Pero lang, para may ma-share lang tayo sa inyo.
Kung i-convert mo, magkano yun?
Pag convert natin yung twenty-three pounds, nasa one four siya. Itong dalawang two-piece chicken, yum burger, dalawang peach mango pie at saka fries. Parang too much, no? Times, times two ata yung presyo.
Oh?
Hindi lang. Kasi ang two-piece chicken sa, sa Jollibee sa Pinas, parang one eighty, two hundred, two hundred. Mga times two nga. Sobrang sarap talaga ng balat. Cheat day. Ba't ganun yung burger nila? May kagat na.
Kapalitan mo.
Hmm, pangit pala dito. May kagat yung burger.
Iba yung lasa.
Same.
Diba? O baka kasi hindi na siya ganun kainit.
Same.
Iba.
Patikim.
Iba pag sa Pinas eh. Sarap. Lasang peach mango pie.
Mas
Hmm.
malasa.
Hmm.
Di ba mas malasa?
Panalo din. Busog. Ang laki nga lang ng peach mango pie nila dito. Parang large. Taob. Hmm. Masakit ang ulo. Kawawa naman. Basket tayo. Manila. There you go, sir. Shout out sa